Mauna?
Ako. Ako.
Sino ba? Oh, ngiya, ang tapang. Yan ang mga, ano, yan ang mga baluarte ko.
Magbato-bato pick tayo, magbato-bato pick.
Mga matatapang.
Bato, bato. Ha?
O, sino mauuna?
Ten. Ten rounds.
Bakit ten? Isa, isa lang.
Bato, bato.
Tagal naman eh. Ito na yung ano natin eh.
Isa lang.
Ito na yung hospital eh.
Shoot!
Okay, sino una?
Mm.
Sino?
Hindi, meron pa isa si Joaquin. Isang point pa lang. Hanggang ten yan eh.
O, sige, isa pa. Ang tagal nyo naman mag-decide.
Kailangan hanggang today.
O, dapat nga two lang eh.
Mm-mm.
Two.
O, two.
Pag natalo, ano, to, siya yung mauna?
Oo.
Mm.
Okay, sino una? Ang tagal nyo maglaban, be. Sa amin, isang pick lang na.
Talo!
Okay, sino una?
Ako.
Ikaw. O, sino pangalawa?
Ako.
O, pangatlo yung nahihilo.
Hindi! Si Gab Gab muna.
O, ba't na, ang duga ni Calix? Sigap naman na naman na una.
Alex, andito na tayo. Una ka na.
Dito na.
Kalusa. Ano to?
Letter C ka.
Apelyido ni Gab-Gab?
Ano yan? E.
Oo, oh, tama. Kalusa. Alusa. <laughs>
Palusa, Isaiah.
Una ka. Una ka.
Kaya, o, una ka, Calix.
Kalusa, Inugo, Elorango.
Pangalawa si Joaquin. Hindi nyo ba alam, ang pinakamaganda ang una? Kasi una, hindi pa pagod yung doktor.
Mm.
That's what I was thinking.
Sa pangalawa, medyo na.
Medyo na pangatlo.
Sa pangatlo, ay medyo kaka, medyo gigilid na.
Yun na.
Ganun kaya pag nagpapabunot ng ipin.
Give me out!